Abo!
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 Yun o mga karabas, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat uh, sa episode na to. Tatanim na natin yung pipino na pinunla ni ni Hunter Jing, uh, tatay ni Ariel. So kunin po natin. May dala rin tayong isda para sa kanila. Huli ni Raptor. Yun o. Ah, dito, dito na si Bugs. Dito na rin si Cute Boy. Si Cute Boy. Ito yung mga tropa natin sa <laughs> sa barbershop. Pinapangunahan ni Boss Making.
May <laughs>
Ayan o, nawa, nawa. Tay, hinapon.
Okay.
Oh.
May pulutan na oh.
Mm, ano kayo ni Ariel? Isang supot.
Ah, kaya dalawa.
<laughs> Ha?
Parang sakto yung tatlo ah.
Ito ba? <laughs>
Bilog na lang kulay!
Uy, ito na pala. Pwede na itanim to board, no? Pwede na tayo itanim tayo, no?
Oo, kayo ko.
Kahit nag kahit ganito panahon.
Oo, ay nasa inyo eh. Pwede naman na doon lang muna sa kwan ko.
Mm, hindi, tanim na natin para diretso na, no?
Naka, nakasako naman yung ano eh, yung
Hmm.
Mm.
pagtataniman eh.
Sako nga.
Gupitin nyo lang kabilaan.
Laman mismo, laman ng pati lupa.
Mm. Ganda na, oh. Pipi.
twenty-four piraso yan eh. Yung una kong kwan kasi noon nasira.
Pero yung tanim mo dati dito, walo lang, di ba? Yung dito, ta walo lang, walo.
Ah. O yun doon, yung, yung pinagkukuhaan ko ng green na yan.
Mm.
Baka hindi lang tatlong daang puno, tatlong daang bunga na yung bunga noon.
Bunga, ni bunga, grabe, no?
Doon.
Walo lang yun. Ito, twenty-four.
Yan, twenty-four yan.
Aba.
Pag maganda ang pagka...
Pag napaganda ang camera, ano.
Uh,
Ka mayat maya doon, kapamitas ng <laughs> pipino kong, no? Panay lang ang pangus ng pipino.
Grado yan.
So, so lang sa asin, ah.
Pangos baga wala ga dili ka buno.
nag...
Lalo ito isa na to, oh. Ayan, oh. Katin hindi, sabi ko, sabi ko mga karabas, alagaan namin talaga. Ako mismo mag-alaga tsaka si Tatang.
Oo.
Kasi pag Team Ilog pinabanat natin dyan, puro tanim lang yan eh. Walang harvest eh.
<laughs> Nakarbis na yung
Puro,
Ay,
ampalaya.
ay ang palaya, butitor pa, mga bunga, di ba?
pag, pag, pag ito ang napaganda sa dami na yan, ewan ko lang, kadaming mamunga niyan, grabe.
Ganito kalilit ang bunga ng ampalaya. Hmm. Eh sabi ko, wala. Puro pagtanim, ta pag nagtanim tayo, puro tanim lang, walang ani. Eh ngayon, sabi ko, paalagaan natin kay Tatang. <laughs> Ano natin talaga sa magaling mag-alaga. Si Tatang ang mag-alaga nito, tay.
Mm-hmm.
Hmm, pipino.
Yes, Mer meron ng pangalawang dahon eh.
Okay na yung balag na yan dun eh.
Ayan na nga oh, kaya sabi ko, Ariel, post mo kay Kwang Kakwat.
Ayan, ah, pwede na yan pag ganyan.
Oo, ayan oh, meron ng pang, mga pangalawa.
Hmm.
Ayan oh.
Ayun.
Ayan, pangalawa na yan eh.
Yun, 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 yun. Okay.
Ito yung dat data una niya eh, tapos may pumapangalawa na.
Okay, ayos, ayos, ayos.
Kaya pwede nang ilipat. Oh.
twenty-four. Bu. Hindi kaya baka sa chariot pa man sakay, baka ma
twenty-four puno yan.
Dandan lang eh.
<laughs> pagdating habi doon, wala na lahat ng tangkay niya.
Yung doon, sa, pag sa sulubak-lubak, maaaring medyo ganyan.
May kasama naman tayo.
Kalungin mo, kalungin mo Bags kamo yan, Bags.
Ay, kasama naman. Kung may kansana, medyo malambot pa ano niya.
Bibihin mo ganyan ba?
Kaya man yan, hindi man ano.
<laughs>
Hindi naman na yan.
Sa una, sa, sa una, bibihin ko yan.
Bibihin mo yan, Bags. Bibi. Bibihin mo yan, bibihin.
Bitbitin nyo lang dalawa mamaya ganun, papunta, punta, punta
Bibihin ko yan.
Hmm.
doon kabila ang kamay niya.
Pwede.
Kalong-kalong yan dito.
<laughs>
<laughs> Bibi, bibi girl.
Baby girl, ah, baby girl, kanya.
Ah, tara, di paano, magkita-kita na lang tayo sa bukid.
Oo. Yan lang, pagkuha ko mo lang, yung pag medyo malaki na, pag ganyan na siya, nagbabawas kayo ng dahon sa ilalim para pag umakyat na siya, ayan, nagbabawas kayo.
Hmm.
Pag nagsupling na yung, kasi pag nagsupling na yung unang mayor niya, nandun na yung bunga.
Hmm.
Bawasan pala yung ilalim, no?
Oo.
Dahon.
Mga dahon.
Mga dahon.
Magkano kataas tayo para bawasan yan?
Ako sakali, ganyan kataas. Basta nandito, yung gumapang na siya ng mga ganyan kataas dyan, kita naman ninyo na parang masyadong kwan, pwede nang tanggalan tagdalawa kabilaan yung nasa para unti-unti.
Pag gumapang na ng ganyan. Hmm. Hmm. Ah, ganun.
Huwag niyong bibiglain na ako na na pang ilang araw kung ilang kwan, magbawas kayo.
Hmm.
Pag nagsupling na, yun na.
Yun na yun.
Hmm.
Hmm.
Magsusupling sa tagiliran niya, yung mayor mismo, yun yung pagbubungahan niya.
Gapangan. Tapos, pwede ang gapangan yun tayo, yung blue lang, yung liting na kulay blue.
O, pwede. Pakyat.
Yung i-ano namin pakyata yun, pwede.
Hmm.
Yun.
Saganang mamunga yan. <laughs>
Kaya nga. Sana, sana. Sana mapaganda ng gusto.
Oo nga. <laughs> Marami-rami yan.
Hmm.
Dami talaga yan.
Yun dyan, yung walo lang yun.
Okay.
Eh, makahimigit hindi lang three hundred ang naibunga noon.
Kita-kita tayo sa bukid. Ay mga karabas, tingnan natin yung tanim ni tatay dito sa kabilang kalsada ng pipino.
Nadurog sa ulan eh.
Ito yan tayo, no?
Oo. Ayun siya.
Yan. Mga ilang ano na tay? Ilang buwan? Ilang linggo?
Ito na yan.
Ha?
Mga kulang-kulang isang buwan na yan.
Kulang kulang isang buwan.
Hindi ko siya napaangat ng gusto dahil ito, isa pa na, natiyampan siya nung katatanim.
Hmm.
Bagyo, no?
Oo, bagyo talaga. Oh, medyo na naaloy nga ng konti yung iba.
Ito naman palaos na.
Ayun, palaos na yan, oh. Yan yung walong puno nakaranong na ibunga.
Ito yung minsan, walang puno lang to, oh. Imagine, walang puno.
Ganda, kawayan pala na ano, no?
Hmm. Ay, kaw kawayan pala magandang gapangan.
Dami pa ng bayog doon.
Oo, lagyan natin kawayan.
Yan oh, ay. Nakakuha tayo ng idea. Yun.
Sagad na yung bunga, oh.
Hmm.
Pasanga-sanga na kawayan.
Kawayan pala na pasanga-sanga.
Ayun, pwede kayong ganyan eh. Pwede pampapak yun, ano ka dito.
Alam na.
Kuhanin mo na, pwede na yun ah.
Nagawa natin yan.
Kasi papatay yung ano yan eh.
Yun oh. Uy.
Yun sa bandang loob oh. Yun.
Ay, may mga bunga pala.
Pwede yung kunin yan.
Yun oh. Yun oh.
Uy, bunga!
Pitasin nyo.
Oh, yeah, yeah.
Pitasin nyo na lahat.
Uy, may bunga.
Yun, nandito sa likod oh.
<laughs> Sabay ganun eh. Uy, may bunga.
Hindi mo pala ka?
Natin dito.
Sabi ko itong ganyan.
Malutong yan.
Oops! Wala.
Nako.
Aroy!
Iba lupa kasi dito, kaya kan. Pwede na yan.
No?
Pwede na to tayo, no?
Oo, yan. Lahat pwede na yan. Yan, pati sa may ulo ni Jeep, oh.
Sarap to, Mon.
Ito, dalawa.
Tingnan natin kung gaano kalutong talaga tong ano na to, tay.
Ito pa sa likod sa may uluhan.
Yan na. Abo!
Abo!
Gabi apa?
Ha?
Totoo.
Bags, oh! Dito na mismo sa puno. Tinanggal ko lang yung mga ano, mga bolo.
Nakita pala ko.
Totoo nga, Bags.
Ay, dumaan ka pala sa mga kalay.
Mm.
Mga
Hmm? Bags.
Kung nga din, Bags. Oo, oo, oo. Ito, Bags. Oo.
Sarap, Bags.
Oh, gustong gusto ni Mong Luito. Maganda.
Ha?
Maganda.
Abo!
<laughs>
Kainin niya yan. Kainin niya, no? Mm.
Maganda, oo.
Sarap.
Kaluko.
Gaano ka fresh mga harabas ng ating pipino, no?
Ay, ito maliit lang. Tingnan natin kung malutong. Ito malutong to.
Mm.
Punasan mo lang para
Oo, ubos. Wala na tay, bunga tay.
Eh.
<laughs>
Mm.
Ito.
Sarap ba?
punasan mo lang yung kanyang gasgas.
Mu.
Tamis-tamis.
Abo. Wala, balat-balat.
Lutong. Mm.
Pickles, pickles.
Sarap ba?
Ito pa, Bags, oh.
Ito, may dalawa pa, oh.
Ito walang maganda, kawayan.
Nakakuha tayo ng ideya.
Walang puno lang mga harabas, walang ano lang. Walang punla. Ay, yung atin yung ginawa ni tatay, twenty-four. Mm. Sarap. Ang pagkapangan niya, kawayan.
Tama yung ginawa ko. Parang bahay-bahayan, no?
Ganda, ganda.
<laughs>
Hindi,
Solve, ma'am.
Kung sariwan-sariwa pa yan, gandang tingnan yan.
linis pa ilalim.
Mm.
Linis pa ilalim, no?
Nililinis ko yan.
Wow.
Ito mga harabas, palaos na to. Yung kasagsagan na to, lalaki ng bunga.
Klaseng lupa nito, oh.
Mon.
Ganda.
Uh-huh.
Oo, bro. Pasi talaga eh.
Lulutong talaga eh.
<laughs> Pwede talaga.
Tiko man yan, tiko. Tiko.
Bagsaw ka lang lang.
Da?
Yun.
Oh, sarap. Alright, alright, alright.
Sarap yan. Nainggit lang kayo mga yan, oh.
Tatay.
Thank you, thank you.
Ito pa, oh, dalawa, oh.
Ayan, bunga oh.
Mm.
Ba, gaano ka-fresh yung pipino na yan. Sabi suka na may paminta. Namit ba? Yan, merenda namin maya. <laughs> Merenda.
Ayos yun.
<laughs>
Merienda, ikaw ay merienda.
Ano po?
Dito, pichay ginapira mo dito tayo, no?
Oo.
Pechay oh.
Nililinis ko nga eh, alanganin pa kasi lumalambot ang lupa dito pag palang ulan.
Hmm. Ayos, ayos, ayos.
Ang ganda.
Ano? Ganun lang yan.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Ay, puro ka mga sabay ko.
Hindi. Daan lang ito. Nakakuha lang ang takbo. Bakbakan mo ang takbo nito.
Kwatro na ba?
Talon-talon din to.
Kwatro na bukol.
Doon sa bando.
Puwera lagas, Bugs. Pag may nalagas sa dahon dyan, Bugs.
Ay, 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 ay. Pinakaunahan. Para walang hangin. Sure yan.
<laughs> Pag ano, kalungin mo dyan. <laughs> Atay, thank you.
Ah, sige, sige.
Thank you, thank you. Pre, thank you.
Sige, ingat, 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 ingat.
Oh, okay, okay. Ayun o, mga harabas, dito na kami sa bago nating kusina. Bago na mukhang luma. <laughs> Ayan. Ang magluluto uh, daw ng merenda ay si Harabe. Anong merenda natin, Brad?
Ayun o. Ah, ginata, paborito ni Kuya Egay.
Ginata. Kaya pala may kuko mami ka dyan. Kuko papa.
Ah.
Kuko papa.
Kung papa.
Oh. Ginataang ano? Ginataang, ano tawag dito?
Malakit.
Malagkit. Ayan. Ito mga sahog to.
Hmm.
Oh, kakaiba to, Brad, ah. Tapos meron kang meron kang mais, no?
Ah, saging pa.
Oh.
Pag sipong na yan, sabihin niya, ay, ginawa namin kay Uncle Gaspar yan eh.
<laughs> Kuk
Pero download niya lang sa, tingnan niya lang sa YouTube. <laughs>
<laughs> Coco Papa ang ano talaga yan, ang maganda niya, Coco Papa. Okay, sige. Ah, galing na?
Galing na.
Galing na ipin. Galing na rin ipin.
Sangiti nga, pre.
Sangitin nga dyan, pre. Nga daw. Nga daw.
Eh.
<laughs> Ba, nabasa nga.
Hindi. Basag.
Pagkagat na yan sa ano, kabila lang may sugat baga, ano? <laughs> Gilid lang. Okay. Tara, nandiyan na mga karabas yung ano, yung similya. Ilipat natin sa sa mas malaking lalagyan, yung ano, sako ng ano ba? Sako ng semento.
Yan ito.
Pero lalagyan muna natin yun ng medyo maganda-gandang lupa, matabang lupa.
May pinyan dito?
Ha? Pwede dito, dito natin biray, ano, ano, sa ilalim ng ano. Abot-abot na lang doon. Nakot-takot na tayo ng ano, matabang lupa. Rekta na dito mon o takot-takutin natin?
Ganda, rekta na eh.
Ha?
Rekta na. Pwede rin. Para doon natin siya yung rami ng lupa.
Ah, pwede rin. Saan ba kayo nagkuha ng karaan?
Lugo.
Okay. Pinag pinagsagaan?
Ganda, ganda.
Marami pa?
Um, nagtapyas-tapyas lang kami ni Bugs eh.
Okay, okay, okay.
Ayun mga karabas, dito tayo sa kubo. Bumalik tayo para magluto na tayo ng merienda kasi medyo late na. So magluluto pala tayo guys ng ano, ng uh, ginataang malagkit. Pero ang gagamitin natin dyan na itong fresh milk para sa ating ano, sabaw ba, imbis na tubig. Ayan. So yung ating uh, gata mga karabas. Papa Coco.
Pa. Saktong-sakto to mga karabas sa panahon natin ngayon. Ayan, oh. Mukhang uulan na naman. Sa mga karabas yung ating malagkit na pinaw inano ko lang kanina, binabad. Lagay natin yan, medyo marami-rami to. Marami tayo eh. Dami dito. Ayan. Diba? Creaming-creamy yan mga karabas. Ubusin natin yan. Sayang. Ubusin natin yung ano, fresh milk. Pag walang fresh milk mga karabas, pwede din dyan ang ano, tubig. Ilagay pa natin, sayang. Okay. Saka yung ating ano mga karabas, yung sabaw ng uh, mais, corn kernel. Sama na rin natin yan. Tapos papakuluin lang natin to guys sa mga ten to fifteen to twenty minutes yan. Maluto yung ating kanin. Saka natin ilagay yung ibang uh, sangkap natin. Apo, lagyan mo na kasi. Takip ko yan. <laughs> Tsaka magsusuka. Okay. Okay. Buhat na.
Buhat na. Bawal ka pre magbuhat pre.
Kaya na. Ha? Kaya na. Kaya na, huwag mo nang buhat.
Ano magbuhat pre?
Yung ngipin mo, nagaganon-ganon pa. Baka mapintig-pintig yan.
<laughs> Eh. Ha?
Nauga pa yata ah.
Ah. <laughs> Cellphone yan, cellphone.
Sa dama yan, ano?
Zoom ka dito, pre.
Hmm. Isom. Ito lang aking buhatin, no? Ano nga mag-ano?
Mga karabas, galing tayo dun sa Murta. Nag-pick up tayo ng sombrero. Sa mga wala pa pong sombrero dyan guys, ito. Shopee. Shopee. Ako bags, last bags. Apat. Apat. Yan yan. <laughs>
Lima, kagatin mo isa.
Oo,
Oo, bag.
Isa lang.
Haba na naman yung bag. <laughs> Lawit niya naman yan.
Abot-abot na lang tayo kaya, Babs.
Mm.
Dito sa loob, tapos abot na lang dyan.
May bunga. May bunga na naman pala tong ating ano, ampalaya-ampalayahan. <laughs> Ampalaya-ampalayahan. May bunga na naman. Pwede na naman pitasin, ha? Pwede. Isahog natin sa merienda. <laughs>
Sarap yan.
Ba, ay isa. Nabunuhan na ba to? Nabunuhan ba to din, Dads?
Ha?
Nabunuhan din ba to?
Siguro.
Siguro! <laughs>
Isang buwan?
Siguro.
Isang buwan.
Siguro!
Siguro. Baka.
Ganda dito mga karabas eh, oh. Kapag napagapang natin dito yung mga pipino. Dito na lang tayo mangunguha ng bunga oh.
Ewan.
Dito. Hindi natin kailangan lumabas. Abot-abutin na lang natin. Kaya yun yung plano dyan.
Buwan.
Abo.
Nagtawid na ngayon pala sa ano?
Oo, unahan niya pa ang ano ay.
Nagtawid na sa netting.
Pipino ay.
Paps. Da.
Siya sa bakod, itong pipino dyan sa ano, sa palag.
Ito mo na daw.
I-maintain natin yan, oh, ang dami sa ilalim.
Hmm, bag.
Linis.
Kaya mo na dyan, siguro magkanta na. Pagkapit na.
Grabe, lilim na naman doon. Hmm.
Iba sa tinik, iba sa langoy, iba sa banlik.
Diba sa lakad?
Oh. Dali si Bag, papaya kalaki.
Abo.
Papaya. May sako, bibit-bit niya rin.
Abo.
Kami na.
Kala, kala ko ba naman kuray? Kala ko kuray.
Dalawang papaya. Dali siya.
Dali kuray. Halo, ako siya hataka ah.
Magi, magi. <laughs>
Ha?
Magi. Ang Laki ng butas ng ilong ni Mags. <laughs> Siya naman ang isa doon.
Mga gagapang ang mga damo ah. Mga bagyo na. Bo, naunahan na.
Mas maganda dito, Bugs.
Mga karabas, ito na siya ngayon. Ayan o, malapit na maluto. Diba? Saglit lang.
Ha?
Saglit lang.
Isa.
Tayo ng brown sugar, konti lang. Alam mo naman tayo, hindi tayo masyadong masukal. Marami tayong kasama na ayaw ng matamis. Yan.
Sarap din magluto dito sa bagong kusina.
Ganda eh.
Sarap.
Wow. Oh. Kita mo yung palay ni tatay na anhina, dilaw na eh. <laughs> Taba.
Hindi maka-spray ay
Yan siya mga karabas oh.
Ooh.
Creamy.
Sarap. Sarap niyan ah.
Maganda pag hindi tubig mga karabas, yung fresh milk yung ginamit natin.
Coco, Coco Papa at saka ano, fresh milk.
Fresh milk. Mm. Pag tubig kasi hindi ganito ka-creamy.
Mm. Excited.
Eh.
Sweet tooth.
Sakto yan. Kala mo ah.
Mister Sweet Tooth.
Kala mo ikaw din sakto. <laughs> Pares lang tayo, sakto.
Mister Sweet Tooth.
Tagal na akong galuto ng kumang na yan eh. Tagal na ako kapahilaw niyan eh.
Ilaw man.
Kulay violet pa.
Ano ba?
Yung kumang luto niya.
Luto man katawan, pre.
Ito man katawan. Ubus man.
Yung sipit ang hindi luto.
Ubus man.
Next time baga, i-vlog din namin yon, ibahin ko recipe.
Ubus din naman, pre, no?
Yung style ano, yung style ginagawa natin na buttered. Yung masarap doon. Gisa. Gisa muna, tapos ganun, tapos lagyan lang ng ano, sweet chili sauce.
Masarap nga din sana kung, kung niluto muna sana yung kumang.
Oo.
Oh, laga no?
Nilaga muna. Para madali tanggalin, no? Tapos basagin yung shell.
Naging ano lang, palabas.
Hello? Hindi, nailabas naman namin ng ayos eh.
Oo.
Sa pagluto talaga nadali eh.
Palabas.
Eh, yan yung sinangag.
Wala makain pagkukulang to eh.
<laughs> Sinangag niya.
Sinangag wicket.
Ano ba ba? Puding eh.
Ukoy daw yun.
Puding.
Ukoy daw yun, ukoy.
Ukuya ba yan?
Di ba dry siya na ganyan?
Oo, oo.
Nalo. Lagyan ng konting tubig tapos isang mangkok na ano, cornstarch.
Slurry.
Paghalo kita ko nagalagyan na. <laughs>
Kaya hindi naluto yung sipit kasi nabalutan na siya ng kamote.
Oo, oh, hindi na luto. Ah, nabalutan agad.
Nabalutan na siya ng kamote, wala na naluto.
Nagdikit sa kamote. <laughs>
Sarap pero sa pre, yung kamote, saka yung ano?
Sarap yan ah. Yun na lang ang kain eh. <laughs> Ginaganyan na lang ako.
Yung kamote, saka yung cornstarch.
<laughs> Kumang dyan na yung kumang na yan. Tabi na lang.
Wala. Ulitin natin, take two.
<laughs>
Sarap-sarap noon.